Let's eat breakfast and lunch together. We have here pansit. Pansit na egg noodles. Ate, open mo yung fan.
Wow.
Egg noodles, mga madam.
Wow.
Nilagyan ko ng konting aray. Na, nilagpot ng karne. Ano tayo? Nilagyan ko ng konting karne. Kaya kung sardinas, kabuhion ko. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Nag-pray na ko offline, mga madam ko. So, let's eat.
Ma, laman.
Mm, kuha ka na lang na.
Kisha ka my hair so fluffy.
Kasi mag-live pa ako. Magmamadali na nga ako.
Ako din.
Di pa ako nakaligo, kakalinis sa labas.
Kapag ano, pagising ko, fluffy hair ko.
Ma, tingnan mo buhok ko.
Ano yan, ate? Egi, ano mo na naman? Gunting?
Hindi pa, ma.
Naging fluffy buhok namin.
Anong ginawa niyo? At itong kanin ko, mga madam, is sinangag.
Wala.
Kasi mga madam, sayang yung bahaw. Hala. Kaya gisangag ko siya. Hmm. Ay, bigyan mo ako ng ano na.
Nang?
Ganyan. Lagyan ko ng sabaw. Hmm.
Ma, required ba magkanin?
Kain pa. Maliit naman ang kutsara ko. Yan kasi nakita ko dyan. Tira to kagabi. Habang pagigop sabaw. Masarap din pala siya sa karne, hindi lang sa sardinas. Nasanay lang kasi tayo na sa sardinas. Pero mas masarap siya kapag karne ilagay.
Karne.
Mm.
I want sabaw.
Mm. Tapos tabang lang para makahigop og sabaw. Kaya kung parat mga madam, kahirap.
Wait.
Gutom kong nilimpyo ay.
Can you get out real quick? I'm gonna get some. Yung giniling, ma.
Here. Tara na.
Hinapon ko. Parang iba na yung amoy. Tapos yung kanin sinangag ko.
That is sort of pop.
Ate, maghugas ka ng plato ha.
Hmm.
Kaya mag-live ako. Mm.
Excuse me, wanna eat?
Wait lang.
I wanna eat, eat, eat. I wanna
Mm. Ang sarap niya mga madam.
beep up.
Wala si Dada. Pero meron pa naman dyan. Lutuan ko din siya. Mamayang gabi.
So I get to eat again? Yay!
Lutuan ko siya mamayang gabi ng ganito.
Ate hurry.
Ay, ganun ulit ang ulam.
But it's so yummy.
Okay siya, maligo ka kaagad. Ako hindi pa ako nakaligo kay nabasa-basa pa naman ako sa labas kakalinis, oy.
Papa. My life.
Ang my favorite taba. Hindi mawala. Favorite taba.
I do not like taba. What is this?
Mm. Masarap siya mga madam. Patakan mo lang ng konting asin. Konting bitsin. Andun na talaga yung lasa ng karne.
This is too much.
Hmm. Ano yun?
Not that much.
Kabila?
Papa.
Ang dali ko mga madam. Kaya mag-live ako sa Facebook. eleven forty na. Live ko alas dose. Walang tigil pa rin ang ulan dito. At napakaraming lugar na ang lubog na lubog na sa baha. Bubong na lang ang nakikita. I'm still thankful na ganun lang yung nangyari sa amin. After how many hours, nawawala din na yung tubig. Kasi marami talagang lugar mga madam ko na naku. Lubog, Metro Manila, Rizal, Pampanga, Pangasinan, Bulacan, Laguna, Oriental Mindoro.
Mindoro. Mindoro.
Yun yung mga lubog, Batangas. Daming nalubog. As in. Actually, mga madam, normal naman yun ng kung ano, baha. Dahil normal na po yung bagyo. Pero kita ba? Mapobiya na lang mantaan ni mga madam kay labi na sa nahitabo na mga tumiaging tuig. Nako! It's been a year. Kahapon, kasi twenty-four yun ng July nangyari ang Bagyong Carina. Yan na naman ang ulan sa labas. Tapos, one year na kahapon, twenty-five ngayon eh. Na. Bakit umiitim naman yung ano ko, screen? Ano bang napindot kong settings dito? Masarap siya mga madam. Kung gusto nyo ng egg noodles, ay!
Binili ko siya sa Ramirez Cake. one hundred pesos lang. Marami na. Mas masarap siya sa Mickey. Minsan kasi ang Mickey pait. Ate, wag yung karne lang ang piliin. Kainin ang pati pansit.
Meron po ako ma.
I'm planning, mga madam, na nagpa-L B C ko ani sa akong mama. Kung manghod, ginahan sila ani. Puhon. Wala ang Ginoo, mga madam. Mm, grasyahan ta ani. Mm. Dali, dali, ko kaon ay. Ala, naunsa naman ni akong screen, oy. Hapit na nako nahurot ang akong rice, mga madam. Nga bahaw. Nagiinit. Ako na lang ning ipa-replay sa Team Labella na akong video. Mag eight minutes video ko. Salamat kaayo sa Team Labella ni Label. F B Gamers. Headed by our very own concert friend, Boss Label in Singapore. Salamat sa walang sawang love and support. Maraming maraming salamat. And to all of you guys, hindi ko na maisa-isa dahil napakarami yun. Napakarami talaga. Maraming maraming salamat and God bless us all.